Bunso, Bunso, di ba may ano, di ba kahapon pinakawala natin yung isda na tilapia? Ngayon, may gagawin tayo sa tilapia. Hindi natin pakakawalan kasi may gagawin tayo.
Ang gagawin?
Ha?
Ang gagawin?
Ang gagawin natin, basta secret, may gagawin tayo sa tilapia.
Ang gagawin, bilisan mo na sabi mo na.
Ha? Uy, ang sarap ng kinain mo.
Sabi mo na.
Ah. May paninda pala si mama mo.
Opo.
Uy, sarap oh. Tingin nga. Oh, suman at saka ito. So, ano? Mangawil na tayo. Para pag nakahuli natin, wag na natin pakawalan. Kasi may gagawin tayo sa tilapia, no? Sige. Ano, umpisan tayo. Ha? Sige. Bali, mag-umpisa na kami ngayon mga idol, mga ngawil mga idol. Kasi may gagawin kami mamaya ni Bunso sa mahuli namin na isda. So, sikreto ko muna kay Bunso yun. Mamaya ko na lang ipapaalam sa kanya. So, tara, let's go mga idol. Umpisa na natin sa pangangawil. Zero agad.
Mal.
Zero agad. Zero agad mga idol. Huli agad kami. Yan. Pakita ko. Pakita ko na. Yan, mga idol. 1-0 agad mga idol. Ang kaming gagawin dito mga idol sa huli namin. Si Bunso ang taga-video mga idol. Huli.
Kumain.
Huli naman tayo mga idol. Salita ka na.
Malaki pa?
Oh, lumabot. Huli naman tayo. Mga idol. Huli naman tayo mga idol. Pakita mo ako nak. Pakita tayo sa camera nak. Yan, lagyan natin sa lagayan. Sige Bunso, ayun na. Hilain mo na. Sige, altak.
Nakawala.
Ayun, hindi. Andyan. Ano? Ayan. Yan, sige, kunin mo. Ay, hindi mabot. Wala, sumabit na. No. Ako na lang, ako na lang. Uligad. Si Bunso, siyang naghila.
Eh. <laughs> Nakabitaw. Ayan, nahuli namin mga idol. Tatlo na. Ayan. Ayun. Ayun. Sige, haltak bunso, haltak. Haltak. Haltak bunso.
Wala.
Meron. Meron.
Ayun, meron.
Eh.
Ayun, nakasabit pa.
Sumasabit. Yun.
Ayun, mga idol.
Yun. Kunin mo na. Kunin mo. Ito. Eh. Ano? Kala mga idol ha. Ganito lang namin, ganito lang gawin namin mga idol. Pag nakahuli namin, papatayin namin mga idol kasi walang magtatanggal ng ano, isda mga idol, no. Diba?
Kuya, ano papatayin man?
Bunso? Hindi. Lalagay natin dyan sa lagayan dito.
Sabi mo, papatayin natin yan.
Dyan. Hindi. Papatayin yung ano, kamera. Yan o.
Ano pa?
Mukhang may laman na yata yan.
Wala. Wala din naman. Wala pa. Wala pang gumagalaw.
Ayun o. Gumagalaw o.
Ayun oh, wala oh.
Gumagalaw mga idol. Gumagalaw. May laman na yan, nak. Hilahin mo na, nak. Hilahin mo na. Sige.
Ayan, wala.
Oh, haltakin mo na. Mayroon na yan. Oh, di ba? Di ba? Di ba?
Wala pa.
Uy, yun lang. Eh, mga idol, oh. Yun lang, sumabit.
Punta ka dun.
Ha?
Punta ka dun. Bilisan mo.
Lang. Puntahan natin mga idol. Sumabit eh. <clears throat> Babalik naman yung isda. Ano? Ito na. Kuha na natin mga idol. Yan. So, mamaya lang ulit mga idol. Yung mga idol, oh. Yung ano namin, oh. May laman na yan. Nilapit na, oh.
Ano ka na?
Ha?
Ano ka na?
Hayaan mo na. Sige, sige. Huli na naman. Huli na naman.
Mahirap lang kasi mga idol pag kuhan kasi marami sabit-sabit. Oh, ayan. Ano magtanggal? So ayan na mga idol. Bali mamaya na lang ulit kami mag-video mga idol, no. Ito oh. Yung huli namin mga lods. Ayan na siya. Ayan oh.
Kunti lang nahuli namin, malod.
Ayan, para kita. Yan. Yan yung huli namin mga idol. Bali, ang gagawin namin ngayon mga idol ay mangangawil muna kami, no. Padamihin muna namin. So,
Pagkatapos padamihin, magluluto na kami.
oh, basta may gagawin kami mamaya sa isda na to mga idol. So, ayun bunso, doon ka muna sa bahay, no. Oh, maglaro ka muna doon ng ano.
Sabihin mo na lang sa akin pag dami na.
Oo. Oh, sige mga idol. Basta may gagawin kami sa nahuli naming isda ngayon mga idol. Ito, ginagalaw-galaw oh. Di. Ito. Tingnan natin mga idol oh. Ayun yung ano, yung palutang namin mga idol oh. Kaya lakasan niya. Yan yung palutang namin mga lods. Yan. Yan oh. Ginagalaw-galaw. Oh. Oh, oh, di ba? Kita niyo yun mga lods.
Ano ko na?
La.
Ano ko na ba?
Ha?
Ano ko na?
Teka lang. Sige. <laughs> Huli. Huli. Hinaltak ni Bunso. Ha?
Ano yan pa?
Ha?
Ano yan?
Tilapia.
Tilapia.
Ano? Alam mga idol. So ayan na mga idol, bali okay na tong mga nahuli namin mga idol. Pwede na tong mga idol. Ayan. Kita ba? Ayan mga lods. Ayan.
So, ayun, yun nga, gaya ng sinabi namin kanina ni Bunso, di ba Bunso, na may gagawin tayo. So, tara, may gagawin na tayo ngayon sa isda na to mga idol. Para ano, hindi na natin sila ibalik sa tubig. So, ayun na mga idol, gaya ng sinabi ko kanina, ay may gagawin kami sa nahuhuli naming mga isda mga idol, no? So, ito na nga mga idol. Bali, magkikilaw tayo mga idol. Ayan, ginayat ko na yan mga idol. Ayan. Ayan. Tapos meron na rin tayong sibuyas at saka luya. Yun, suka. So ngayon kukuha tayo ng sili. Ayun mga idol, oh, nandun sili. Tsaka ano, kalamansi mga idol. Kukuha din tayo ng kalamansi. So tara, let's go mga idol. Yun mga idol, kuha tayo ng kalamansi. Ayan mga idol. Kalamansi mga idol. Pampasarap mga idol. Ayan mga idol. Ito yung sili natin mga idol, kalamansi at saka sibuyas, luya mga idol. Bali, lalagay natin mga lods. Ito naman yung suka natin. Yun mga idol. Ayun na. Ginawa na natin kilawin yung ano, yung nahuli natin isda na tilapiyang maliliit. Ayan, o, di ba? May silbi siya mga idol. Oh. Oh. Sapsap nga kinukuha, ito pa kaya. Oh, mas malaki pa sa sapsap. So ngayon ay kakain na tayo mga idol at manalangin muna tayo.
Ito yung ulam ko po.
Lord, na makapangyarihan sa lahat, nandiyan ka sa itaas ng kalangitan. Lord, maraming salamat sa binigay mong biyaya. Naway makapagbigay ito kalakasan sa aming katawan, hindi lamang physical, pati na rin spiritual. Ang lahat ng ito ay aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun, kasama ko si Bunso ngayon mga idol.
<laughs>
So dito ko ilalagay yung ano. Tikman mo nga anak kung ano, kung maanghang. Kasi may sili yan eh. O, tikman mo. Dito, pakita mo sa camera. Pakita mo. Dito ka banda. Yan. Hang? Manghang?
Hindi.
Hindi. Hindi po.
Ito yung ulam ko na.
Tama na.
Wala tubig. Ay! Ganyan lang pa.
Sarap mga idol.
Pag ganyan lang, hindi mo ipapakita yung mukha mo.
Hindi mo kita.
Ganun sa mukbang. Walang tubig.
Yan. Para kita tayo. Meron din dito sa luyot mga idol. Oh.
Tubig po ni Erebel to.
Diyan lang. Diyan lang ilagay yung ano.
Tubig mo yan, over Rivera.
Saluyot tsaka labong.
Hello, Kuya Jay. May hopya ka pa. Pahingi. Tabo.
Eh. Eh.
Kumain no!
Anong gulay yun, Nay? Nay, anong gulay yun?
Ano ito?
Sabi.
Sarap pala nung ano, kilawin na ano, tilapia. Sarap.
Kuya Jay. Hello. Hello. Ay. Nakikita kita.
Nung huli namin mga idol, pinakawala namin kasi hindi ko naisip na pwede palang kilawin yung ano, tilapia. So ayun nga. Ngayon, nung ito na nga, yun, kinilaw ko mga idol. Sarap. Ang ano lang doon, mga idol, kailangan nyo lang tanggalin yung tinik talaga. Gayatin nyo. Hindi ko na lang pinakita sa inyo kung paano. Kasi baka maano tayo ni YouTube, alam niyo na.
YouTube. <laughs>
Baka maparusahan tayo.
YouTube.
Kagaya nito. Ah, ayan. Ganyan ang paggayat niya mga idol. Wala na siyang ano, wala na siyang tinik. Tinanggalan ko yun ng tinik.
Kailangan lang, tiyaga lang din talaga pag ano ba, paghayat.
YouTube.
Hanggang dito lang ang video nito mga idol. Kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe mga idol. Maraming salamat. Bye-bye na bunso. Bye-bye.